Catherine Camilon posibleng patay na ayon sa saksi. Police Major sinibak. Posibleng patay na ang nawawalang teacher at beauty queen na si Catherine Camilon ayon sa pahayag ng pulisya. Kasabay nito, kinumpirma ng Police Regional Office 4A na tinanggal na sa serbisyo si Police Major Alan De Castro, ang prime suspect sa kaso ni Catherine. Noong January 18, inihayag ni PRO 4A Chief Police Paul Kenneth Lucas ang pagsibak kay De Castro effective January 16. Today, I would like to announce the dismissal of Police Major Alan De Castro from the PNP service effective January 16, 2024, signed by me following an extensive investigation conducted by our Regional Internal Affairs Service 4A. Ayon kay Lucas sa panayam ng GMA News. Ilan sa mga rason ng pagtanggal sa opisyal ng PNP ay conduct unbecoming of a police officer at ang umano'y illicit at extramarital affair nito sa nawawalang beauty queen. The case against Police Major De Castro stemmed from allegation of conduct unbecoming of a police officer after a series of a thorough investigation by the RIA S4A uncovering evidence of an illicit and extramarital affair between the respondent and the missing Catherine Camilon, sabi ng opisyal. Nahaharap din sa mga kasong kidnapping at serious illegal detention ang driver at bodyguard ni De Castro na si Jeffrey Magpantay at dalawa pang katao na may kaugnayan sa pagkawala ni Catherine. Samantala, base naman sa mga nakalap na statement ng Criminal Investigation and Detection Group, mula sa mga witness, malaki ang posibilidad na patay na raw si Catherine. Sabi ni Deputy Chief Police Major Nilo Morales, "We are hoping for the best pero we are expecting the worst. Sa flow po ng investigation namin, hindi namin masasabi kung wala na talaga. Pero based po doon sa account ng witnesses namin, it appears na yun na nga po, patay na nga po," anya pa. Naniniwala naman ang pamilya ng nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon na buhay pa ang dalaga at darating din ang araw na makakauwi na ito sa kanila. Ito'y matapos ngang mangako ang Philippine National Police Calabarzon na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para matunton ang kinaroroonan nito. "We are committing na si Catherine will bring home Catherine safe," ang pangako ni Police General Paul Kenneth Lucas, Police Chief ng Calabarzon sa pamilya ni Catherine. Unang-una, meron ng initial report. No, which I cannot divulge kung ano po yung natanggap namin na report sa investigation. We are very confident na itong si Miss Catherine ay buhay pa, anya pa.
Sa huling ulat ng pulisya, namataan umano sa isang shopping mall sa Batangas ang dalaga na isa ring guro, ilang oras bago tuluyang hindi makontak ng kanyang pamilya. Base sa ulat, nakakuha ng kopya ng CCTV footage ang Toy Police Station mula sa isang mall sa Lemery kung saan makikitang solong naglalakad ang missing beauty queen. Noong October 12, 2023 pa naulat ang pagkawala ni Catherine na sumali sa Miss Grand Philippines 2023 kung saan naging kabatch niya si Herlene Budol.